So yan mga bossing, bali sila sir ay galing pa ng Tuwi, Batangas. So iti-test drive lang yung Lancer GLXI natin. Boss, bali babatiin lang kayo muna.
Wala kami babatiin.
Ah, wala na. Ma'am, ikaw? Wala. So yan mga bossing, bali iti-test drive lang yung budget meal natin na Lancer GLXI. Nga pala mga boss, commute lang sila mga bossing. Nag-commute na mag-asawa. Yeah.
Sige, bahala kayo.
So ayan mga bossing, bali magandang magandang umaga sa inyo lahat. Bali 11:45 umaga pa yon. So ayan mga bossing, sila sir ay galing pa ng Tuwi, Batangas. Bali, ayun, no? Boss, baka may babatiin lang kayo, shoutout, family, friends.
Wala Na.
Wala. Huwag ka na mahiya, sige na.
Hindi ako mahilig sa ano eh.
Yung mga family. Friends.
Hindi Ako, yan na lang sa kanya.
Ma'am, ikaw. Baka may babatiin ka lang. Mga yung family friends natin doon sa Tuwi, Batangas.
Ayun sa akin kasi lahat nandiyan naman sa Batangas.
Ah, nasa Batangas. So yan mga bossing, bali sila sir ay nag-walk-in dito, nag-commute lang sila. Bali ang nakursunadahan nila is yung Mitsubishi Lancer GLXI natin mga boss. Boss, papakita ko lang muna sa kanila. So yan mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursunadahan nila. Bali, kakarating nga lang pala nito, tapos gusto nila deliver natin sa may Tuwi, Batangas. So magdi-deliver niya wala iba ko si Lowered. So ito mga bossing, ipiplex ko lang sa inyo. Lancer GLXI, all power EFI mga boss. Naka-muffler na rin yan. Makinis na makinis ang pintura niyan mga boss. May mga minor dents lang. Then ito, sakit ng Lancer yan sa ito, center panel. Pero dashboard niyan boss, sariwan-sariwa pa yan. Pati mga sidings, mga upuan. So na-test drive na rin nila. Working ang sounds, naka-max na rin yan mga bossing. Makinis na makinis pa yan. Naka-libero bumper. Ayan mga bossing. EFI na to mga boss. So nagkasundo kami nila bossing. So babalikan na pa natin, baka mapadagdagan pa natin. Lokohin lang natin si boss. Bossing, okay na tayo for only 65, no?
60.
Ah, 60 ba? <laughs> Kala ko makakahirit pa kayo, bossing. So, bossing, gano'n nakatagal nga pala nanonood sa Boy AC Garage?
Do 2 taon at
2 taon na. Yung first time nyo lang nakakuha dito?
Oh, first time lang po. Ang first time ko talaga yun sa sasakyan yan.
First car talaga yan? Legit?
Legit po yan.
Geng, geng. Boss, baka kaya mga ano, kahit 65.
Hindi.
Sagad na talaga.
Sagad na ako dyan.
So, yan, bali, sige, boss, bibigay ko na for only 60. Tapos, add na lang sila, bossing, for delivery charge for only 2K. Lowered! Ikaw na magde-deliver kay bossing ha, sa Tuy, Batangas. Boss, maraming maraming salamat ha. Peace bomb muna ulit. Ma'am, congrats po. Yan. So yan, bali, deal na kami, done deal na kami mga bossing. So, re-receive na lang natin payment. Walang sahod si Junior! Okay lang si bossing, first car naman ninyo eh. Okay lang naman. Bye. <laughs> Office pa, peace bomb. Bossing, bali yon mga boss, bali binigay na natin for only 60 plus 2K na lang for delivery charge. Sila Lowered at si Troops na magdi-deliver niyan. Boss, receive na, ay sa loob na lang. So mga bossing, remind ko nga lang pala kayo ulit.
Geng, geng! About no video call, no down payment mga bossing. Iwas scam, para iwas scam tayo. Mag-walk-in na lang kayo dito sa garahe at marami tayo laging available units. So, yun sila bossing, nag-walk-in lang. Nag-commute. Bossing ano, nag-commute lang kayo ano? Maraming maraming salamat palagi sa panonood at pag-avail dito sa Boy AC Garage. Geng, geng. <laughs>
Sensor. Ninakaw niyo yung cup sensor ng ano ko, service ko.
Ano? <laughs> So yan, bali boss, congrats, peace bomb po muna. So yan, sold. For only 60,000 mga boss.